Chairman.
Excuse me. Excuse me.
Uh, uh, no, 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 no.
Excuse me. Excuse me. <laughs> Excuse me.
Oo. Dapat sa lahat ng mga isasubmit ko tong mga dokumento sa inyo.
<laughs> Excuse me, excuse me.
Oo. Oo. Dapat may witness lahat. Kung may witness, oo.
Excuse me, excuse me. You're not yet an, uh, asked. Uh, attorney, attorney, attorney.
Mm-mm. No!
Ex- ex- eh, oh.
Ah, may mga dokumento kung uh, maipapakita.
Excuse me nga eh.
Oo.
<laughs>
Okay. So, so, so sorry, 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 Chairman.
Ayan.
Sorry, sorry, sorry.
I accept your apology.
No, uh, sorry. Oo.
Mm.
Okay. Now, <laughs> anong nangyari kanina sa hearing?
Mm. Yeah. Ano na?
May nakuha bang? Lahat naman, partner.
Mm.
Uh, idineny yon. Uh, ni uh, ni uh, former oh, former uh, spokesperson Attorney Harry Roque.
Alangang aminin. <laughs> Attorney Harry Roque. Mm.
Lalo tigit uh, partner doon sa usapin nga partner doon sa uh, sinasabi ngang bahay na ni-raid nung Sabado sa may Benguet.
Mm. Pine Woods.
Oo, Pine Woods.
Tuba.
Mamahal mo o tuba.
Okay, ito ha, mga kayubi, may pipit.
Oo, may pipit ka.
Pipit na naman.
Nako. Oo.
May pipit. Nag-comment sa akin, sabi niya, attorney, ah, uh, yung, yung bahay na yan, nagde-deliver kami ng tubig dyan.
Oo.
Kay Roque yan. Sabi niya, may bahay din daw doon si ano, Manny Pacquiao.
Oo.
Pero malayo. Mas, mas malayo doon sa lugar nung kay, diyan kay Harry Roque.
Mm-mm.
Saka mas malaki. So, taga Baguio yung nag, nagsabi, nagde-deliver sila ng tubig dyan. So, alam nila. At the same time, partner, ayan yung mga, kaya, mga kayubi, mapapansin nyo. F B yan.
Oo. Ay, sorry.
Ni,
Sabi, sa, sabi ni Maria Nanali, hindi pala rate. Sorry, oo nga. Yun nga din ang uh, nilinaw kanina ni Attorney Harry Roque.
mm, okay. Ka, uh, kasi ano siya, mission order siya.
Hindi pala rate yun. Oo.
Diba? Tapos, mission order, so in other words, meron kasi nagbalita na may mga tao dun foreigner. And syempre, may na, nakakuha ng impormasyon na undocumented.
Mm-mm. Mm-mm.
Kumbaga, walang mga papel na, walang tamang mga papel na maipapakita para mai-allow na mag-stay sa Pilipinas yung mga Chinese.
Mm-mm.
Diba? Mm. Inanalyze na, analyze, i-analyze natin. Yan, bahay niya yan, oh. Ito sa F B yan, February twenty twenty yan. Hindi ko matandaan yung date. Ah. Na-research ko yan. Ang nakalagay dyan kasi, home again in Baguio.
Yan, yan na yung bahay na tinutukoy, partner, sa Tuba.
Most probably. Kasi home again eh.
Ah. Oo.
Mm-mm. Wala naman siya ibang pinapakitang bahay, yan lang. Tapos, meron siyang isang shot sa kanyang F B Ano siya, uh, overlooking.
Mm-hmm.
Tapos sabi niya, taken, uh, parang view of Baguio from Tuba, Benguet. So, siyempre, baka galing sa veranda niya yung picture, yung shot.
Mm-mm.
So, di naman niya dinideny na may bahay siya sa Tuba, Benguet. Hindi niya talaga madideny yun.
Na pero sinasa- na pero sinasabi nga niya kanina, co-owner siya.
Kung nakikita siya dun eh. Hmm.
At yung bahay na yon ay sa korporasyon.
Eto yan. Oh, isa-isahin natin ha.
Oo.
Isa-isahin natin. Dapat kasi tinanong ito. Dami kasing kulang na tanong eh.
Oo.
Kailan nabili? Bakit? Will it matter kung siya ay public officer nung nabili to o hindi? Siyempre, it will matter. Diba?
Mm-mm.
Nandiyan ba yan sa ano mo?
Sa so, sal salen.
Sa, sa S A L N mo.
Oo.
Diba? Dapat yan tinanong. Kasi hindi pa tinanong, sabi niya kasi to ay property ng isang corporation, parang Bencham?
Mm-hmm.
Something like that. Uh, may mga incorporators dun. Dapat yun, pinatawag din. Bakit? Dummy ba sila? Pinasok lang para mag-incorporator? O totoong investor? Diba? Corporation, for what? Bakit? Nasa real estate ba sila? To buy that? Para paupa? Na, ang daming pwedeng itanong eh.
Mm-mm.
Bakit? Kasi ganito yan. Ito in general to mga kayubi ah. In general to.
Mm-mm.
May mga, may mga taong gobyerno. I'm not, I'm not referring to Attorney Harry Roque, but in general. May mga taong gobyerno na nangungulimbat at para hindi mahalata, ipapangalan sa korporasyon or sa ibang tao.
Mm-hmm.
Diba? So dito, di natin alam ang sitwasyon. Tapos, ang sabi kasi dito ni Attorney Harry Roque, may share siya, may interest siya over this property as part owner ng korporasyon. Pero, parang darating yung time na they will acquire it one hundred percent.
Mamaya, dadako po tayo sa ibang mga issue pati yung nabanggit nyo. So let's please focus.
Okay, so meron po akong interes sa korporasyon na may-ari ng ah, bahay na yan. In fact, in the near future, I am concluding a transaction na kukunin ko yung buong korporasyon na may-ari ng ah, bahay na yan. Now,
Bakit? Diba? Ba- bakit? Bakit i-acquire mo one hundred percent? Doon pa lang iisipin mo, teka lang, iyon naman yan eh. Kaya nakapangalan sa korporasyon. Siguro pag, ang dating sa akin, pag hindi na siya mainit, kasi hindi na siya public officer. Kasi pag public officer, tapos nagkaroon, nagkaroon ka ng nakapag-acquire ganito, ganitong klaseng property, hindi ko alam kung magkano yan. Eh, eh, eh kung si Manny Pacquiao ay nandiyan dyan, eh di ma- malamang mahal.
Hindi, partner. Oo.
Partner, ah, naglagay nga ng caretaker siya eh. Caretaker niya nga eh.
Oo.
Mm.
Di ba? Maraming questions na hindi nasagot ng diretso. Okay. Sino ang represent... Ito to ha. Hindi kasi pinush ni, at ni Senator Risa eh. Sino ang nakapangalan na homeowner o representative doon sa bahay na yan, doon sa H O A?
Mm.
Hindi pinursu eh. Mm, isa yon. Diba? Caretaker, sino nag-assign? Sino nagpapasweldo? Dokumento, nasaan? Diba? Okay. Ah, uh, kulang sa research dito. Medyo kulang sa research dito sila, ano? Sila Senator Risa. Diba? Kung ako, papatawag ko yung ibang mga incorporators dito.
Mm.
Ano to? Ilan ang share nyo? Bakit kayo bumili dito? Anong purpose nyo? An- ilan ang properties ng Biancham maliban dito?
Oo.
Diba? Bakit naging shareholder na dito, sa korporasyon na to, si A R De La Serna?
Well, Biancham ang may-ari ng P H two, P H two ang may-ari sa bahay sa Tuba Benguet, kung saan nakapag-stay na kayo. Pero hindi nyo alam na yan ay pagmamayari ng P H two. Okay? Paano kayo naging stockholder ng Biancham?
Um, nung naalala ko po, um, may pinasign na po na document sa akin before to be a stockholder po ng uh, Biancham po, Madam Chair.
Sino nagpa-sign sa inyo nung dokumentong iyon para maging stockholder ng Biancham?
Uh, to my uh, memory po, Madam Chair, that was Attorney Val Ortega po, Madam Chair.
Attorney Val Ortega.
Ah, yes po, Madam Chair.
Sino po si Attorney Ortega?
Siya po yung majority holder po ng uh, Biancham po, uh, Madam Chair.
Ah, siya ay majority stockholder ng Biancham. Sorry, maliit lang yung dokumento, uh, dear resource persons. So we will see kung nandito si Attorney Val. Sorry, uh, Mister De La Serna, ano po yung family name ulit ni Attorney Val? Ah, ito ba? Si Percival?
Ah, tama po, Madam Chair.
So Attorney Percival Ortega. All right. So si Attorney Percival Ortega, ang incorporators ng Biancham.
Um, kilala ko po si Attorney Val Ortega po, Madam Chair.
All right. Kilala nyo ba yung ah, tatlo pang incorporators ng Biancham? Sir? Oh, ito po yung ipa-flash din po namin yung incorporators ng Biancham para maitanong ko sa inyo kung kilala nyo po ba yung iba bukod kay Attorney Ortega. Ito po. So, ah, nan- ah, okay. Kilala nyo po ba si So, Herminio Harry L. Roque Junior So, kilala nyo po siya?
Kilala ko po siya, Your, ah, Madam Chair.
Kilala nyo po ba si Myla R. Roque?
Kilala ko po, Madam Chair.
All right. Kilala nyo po si Joel R. Butuyan?
Hindi ko po kilala, Madam Chair.
Hindi. Kilala nyo po ba si Jarmay C. Garcia?
Hindi ko po kilala, Madam Chair.
All right. And finally, kilala nyo po ba si Eileen R. Garcia?
Hindi ko po kilala, Madam Chair.
Hindi nyo kilala. So, ang kilala nyo lamang sa ibang All right, that's right, that's right. So, sa mga incorporators, ang kilala nyo lang ay sina Herminio Harry L. Roque Junior at Myla R. Roque sa Biancham.
Ah, tama po, Madam Chair.
Si A R De La Serna. Magkano pera mo? Magka, mag, mag, magkano yung, uh, yung worth mo? Yung net worth mo, magkano? Diba? Kung may pera ka at nandito to ka pa sa flying school, hindi biro ang tuition fee sa flying school. Diba? Kung nasa flying school ka, tapos shareholder ka na ngayon ng Bencham, at nakakatira ka sa bahay na ito sa Baguio. Bakit sasabihin ni Attorney Harry Roque na wala kang kakayanan mag-travel ng Europe?
Mm. Kasi dun sa flying school, ang sinasabi niya, ang sumusuporta lang ata sa kanya, partner, nagbabayad ng tuition yung kanyang pamilya, yung magulang niya.
Diba?
At ba, uh, may usapan sila na pag siya ay nakapagtapos na, babayaran niya uli. Na which is, yung kanyang nanay ay barangay uh, captain, tama ba? Chairwoman sa Bo- Bohol.
Anong, uh, eh, eh, hindi ko inaano yung kakayanan nila, di ba?
Oo, para may na, oo, oo, oo.
Pero you, you have to show us.
Oo.
Totoo bang nasa flying school ka?
Mhm.
Sino sponsor mo?
Oo.
Anong kakayanan ng sponsor mo?
Eh, magulang nga niya to, partner eh.
Diba? O di show it.
Nagbabayad to, oh, ng tuition sa kanya.
Diba? Show it.
Oo. Oo.
Kaya nga, eh, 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 kung kaya ka naman pala i-sponsoran yan, bakit ilalagay sa affidavit na wala kang kakayanan? Eh di dapat nanay mo na lang pa-sponsoran mo.
Oo.
I mean, di ba? Eh, I don't know. Di ba? Parang ang labo kasi.
Oo. Okay, going back dun sa korporasyon.
Hmm.
Pa- paano ba? Pa- kasi bahay na binabanggit niya na may-ari ng korporasyon yon.
Ah.
Oo. So, at may interest siya, partner, na balang araw na, sabi pa niya, di ba?
Oo, oo, oh, aariin niya one hundred percent.
Oo. Aariin niya na one hundred percent.
Mm.
So, yung bahay na yon, pagmamayari ng marami
Ng korporasyon.
ng korporasyon.
Oo.
Oo nga.
Kaya nga, pag maaari ito ng korporasyon, ilan na lang kayong incorporators dito?
Mm-mm. That's what's it? Oo. Yung korporasyon na binabanggit, yung Biancham.
Oo.
Yun yun.
Mm.
Oo.
Diba? Kaya nga, ano to? Kailan, okay, una, kailan itinatag si Biancham?
O, at saka bakit may biniling ganong klaseng property?
Oo.
Ano bang klaseng negosyo yung Biancham?
Oo, ano siya? Realty ba sila?
Oo.
I- ilan ang paupahan nyo?
Oo. Anong klaseng business siya?
Diba? Mm.
Uh, yun din ang uh, kanina, inaaba, anong klaseng business yung Biancham mo?
Hindi nga niya natanong eh.
Oo, oo.
Diba? Hindi yan natanong. Anong meron? Meron dito pinakita. Wait lang, pinunan ko. Kailan?
Mm-mm.
Uh, tapos, ito pa ang masama, partner. Uh, Ano yan? Ito, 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 ito.
Mm-mm.
Ah, uh, naging shareholder to si A R, A, uh, A R de la Serna.
Mm-mm.
Hindi man lang niya kilala yung ibang incorporators. Si Joel Batuyan.
Oo.
Ano to?
Ang ki- Oo.
Si Zarmaine Garcia.
Oo.
Si Eileen Garcia.
Hindi daw niya nakita pa.
Diba?
Mm-mm. Ang kilala niya si attorney at saka yung asawa.
So, yun lang.
Oo.
Diba?
Yun lang ang kilala. Sabi ni Master Pogi rito, single ownership uh, corporation is used to shield the person as the corporation holds an entirely new entity.
Mm.
Uh, it shields the true owner from different liabilities.
Yes! Kasi lalabas niyan, katulad nito, diba? Sabi ko nga, hindi niya papapakita na siya lang nag-acquire.
Mm-hmm.
Siya lang nag-acquire. Eh, naging public officer ka eh.
Mm-mm.
Paano mo na kaya to? Eh, pag nasa korporasyon, parang labas, maliit lang yung share niya.
Oo.
Pero dito sa, sa S E C Incorporation, sa S E C registration, nangunguna pangalan ng mag-asawa.
Diyan sa Biancham.
Oo. Nangunguna.
Hmm. So anong ibig sabihin? Pag nangunguna yung pangalan, partner,
Hindi, wala nang nakalagay kung ilang, ilang ano eh, kung ilang shares eh. Eh, ibig sabihin, eh di sila yung nangungunang may-ari.
sila mas may malaking share.
I hope so. I think so.
Oo. Oo.
Diba?
Sabi ni Ramon na uh, Babasa, attorney, eh dapat yan uh, sa, sa korte.
Mm.
Kasi si Senator Hontiveros medyo natatakot na ikompronta si uh, Secretary Roque. Ako naman, baka siguro ang focus kanina, partner, sa investigasyon sa hearing, pa, uh, yung mga dokumento, di ba, na nakuha doon sa unang ginawang ano, partner, raid, mm. at nakita nga yung pangalan ni uh, well, dating spokes, Roque.
Mm.
At syempre, partner, gusto rin din nilang alamin, uh, well, uh, yung connection din ni Laserna sa papano siya, uh, kasi tinatanong doon kanina ni Senator Risa, paano ka naka, naka ano diyan, naka uh, nakapag-stay sa, oo, si A R, oo, doon sa, ano to?
Si A R? Si A R? <laughs> Alam mo, tama ka partner eh.
Oo.
Tama ka, buti nabanggit mo yan.
Oo.
Bakit? Nag-stay ba siya talaga?
Well, sabi niya.
Hindi niya ma-describe yung tsura.
Oo, oo, oo. Y- yung ano to? Yung uh, hindi naman apartment sinasabi niya. Pa- oo.
Puro building daw na pang, nakapaligid. Wala ka man lang nakausap?
Oo.
Pasok ka lang agad sa kwarto, pasok, papasok ka sa school?
Mm. Oo. Eh kasi ganun daw yung kanyang ano eh. Uh, araw-araw na at saka hindi siya buong linggo nandun.
Oo nga, okay na, sige na, hindi ka na buong linggo doon.
Oo. Oo.
Unang-una, di mo ma- ma- ma-memorize kung ano itsura.
Oo.
Siyempre, pag ikaw partner, tumira ka doon, kahit paano, magmamasid-masid ka kung ano itsura.
Oo.
Ba't di mo ma-describe? Oh, pang, oh, pangalawa.
Siyempre, at lalo na pagbago ka. Lala, lalabas ka, titignan mo yung buong ano to, paligid doon.
Oh, yes.
Oo.
Pangalawa.
Hmm.
Lodging yan, sabi mo.
Oo.
Ilang kayo? Ilang kayo na libre?
Ilan kayo na bahay dun na libre?
Oo.
Diba? Sabi mo, sabi niya libre. Nakiusap lang daw siya.
Oo.
Ang lakas mo naman, sana all. Diba? Tapos, may kotse ka pa. O, ito pa. Ito, ito ah. Kaya sabi ko, bakit nag, nag ano to eh. Nag-affidavit of support ito eh. May kotse ah. May kotse to, sabi niya. May kotse siya. Tapos, nagpa-flying school siya. Hmm.
Mm.
Tapos, ang sweldo mo, nung nakaraan, is fifty plus thousand pesos a month. fifty-six. Tapos, wala kang pera. Suportahan ka ni Attorney Harry Roque. Ang lakas mo talaga, A R. Sobrang lakas ka talaga, tama yun.
La, ma,
Tinuring kang parang anak na Attorney Harry Roque.
oo. Malakas siya kay Attorney Harry Roque.
Oh, mukha siyang anak eh. Mukha siyang, diba?
Oo.
So hanggang bukas, magkita at magkarinigan tayo.
Eto.
Ako po sa Attorney Claire Castro nagpapalala, huwag tulugan ang inyong karapatan.
At Radyo Man Rod Marcelino.